Hmm. Oh, bakit hindi kayo kumakain?
Ako kumakain.
Eh, chocolate yung kinakain mo eh.
Eh kayo rin naman tay, hindi makakain eh.
Oo nga eh. Wala kasi tayong ulam eh. Hindi bale. Nakalimutan ko kasi mamili. Mamaya mamimili ko. Pagluluto ako kayo ng masarap na ulam. O, happy na kayo?
Opo, itay.
Eh, bakit parang malungkot pa rin kayo?
Kasi naman, itay eh, hindi naman po kami sanay na wala po si inay. Parang kulang eh.
Ano yun?
Walang nag-uutos sa inyo. Walang nagmumura sa inyo. Hindi kami sanay ng walang ganun eh.
Hmm.
Kasi naman, itay, sundayin mo na si inay.
Kinalulungkot ko mga anak. Hindi ko maibibigay ang gusto niyo. Prinsipyo ang pinag-uusapan dito. Natuto siyang umalis, matuto siyang bumalik. Hindi ba ganun dapat? Ako, hindi ako maghahabol sa kanya. Patawarin mo ako, mahal ko. Para mo ng awa. Bumalik ka na sa piling ko. Bumalik ka na sa piling ng mga supling natin. Mahal na mahal pa rin kita. Para mo ng awa. Bumalik ka na sa pugad ng ating pagmamahalan. Hmm, mukhang pugad.
Oh, Andy, hindi ko akalaing may pagtingin ka pala sa akin kahit papaano.
Hmm, tigil, uy. Hmm. Kaya pala mo'y suka yung kausap ko. Hmm.
Hindi ah.
Ano nga pala ginagawa mo rito, Inday?
Ako ang bagong cashier dito.
Hindi ikaw, si Grace.
Ah, wala na siya, na-promote na siya ni Sir Valentino.
Nasaan si Grace? Ano? Ano naman? Bakit?
Oo, para mas malaki ang kita.
Saan yan?
Sa ganunan.
Hmm.
One. Ha?
Uy, naku po.
Hmm.
Kailangan mo ikaw. Akin na nga yan, akin na, akin na. Uy, maingay. Bilis. Uy, uy. Atras, atras, atras. Ah, ano? Atras, atras. Naku po, balik, balik. Balik, balik. Ayun na naman, pare. Ayun sila! Ayun! Ayan na uli, oh. Ayan na uli, oh. Dali! Dali! Uy, bilisan nyo, masakit. Dali! Yun! Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Yan, yan, yan. Tay, tay, tay! Dali nyo ako! Bilis, bilis! Dali, tara, tara! Bilis, baka abutan na naman tayo nun! Tara, tara, tara!
Paano naman maluluto natin dito sa mga to? Hindi ba naman...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, one is to two. Ngayon, one is to two times ten. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema nyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Mm, dami. Ah! Ah!
I would like to thank the Academy for giving me money. Ha? Ha? Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus. Ha.
Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, eh, halik mo lang
Ba, ito, ang
<laughs> Ay,
ako eh.
dami to ah.
nako.
Okay to.
Ah.
Matindi ito.
Ah.
Dollars!
Ah. Aray! Ba? Aray, bakit?
Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong! Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa, manang-mana ka sa tiyo mo.
Bakit? Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Hmm. Kung